Puso at pananalita, ang laban ng mabuti at masama sa ating buhay. Mga kapatid, sa Matthew 12:22-37, isang lalaking bulag at pipi ang dinala kay Jesus. Siya ay sinaniban ng masamang espiritu, ngunit sa kapangyarihan ng Diyos, pinagaling siya ni Jesus. Nakakita siya at nakapagsalita. Nanggilalas ang mga tao at nagsabing, "Baka ito na nga ang anak ni David?" Pero ang mga Pariseo na palaging kontra kay Jesus ay nagsabing, ginagawa niya ito sa kapangyarihan ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Sinabi nila, sa tulong ng demonyo kaya siya nakakapagpalayas ng demonyo. Ngunit tinugon sila ni Jesus ng may karunungan. Sabi niya, ang bawat kahariang nahahati laban sa sarili nito ay mawawasak. Kung ang demonyo ang nagpapalayas ng demonyo, paano mananatili ang kaharian nito? Ipinaliwanag ni Jesus na kung siya ay nagpapalayas ng masasamang espiritu sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos, ibig sabihin, dumating na sa kanila ang kaharian ng Diyos. Nagbigay siya ng matinding babala. Ang sino mang magkasala laban sa anak ng tao ay mapapatawad, ngunit ang sino mang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad, sa kasalukuyan man o sa darating na panahon. Hindi ito simpleng pahayag. Isa itong paalala na ang ating puso at mga salita ay may kapangyarihan. Tulad ng isang punong mabuti ang bunga, gayon din dapat ang ating pagkatao. Kung puno ng kabutihan ang ating puso, lalabas sa ating mga salita ang pawang kabutihan. Ngunit kung puspos tayo ng kasamaan, masasalamin ito sa ating pananalita. Sinabi pa ni Jesus, sa bawat salitang walang kabuluhan na binibigkas ng tao, mananagot siya sa araw ng paghuhukom. Sa pamamagitan ng iyong mga salita, ikaw ay aariing matuwid, at sa pamamagitan ng iyong mga salita, ikaw ay hahatulan. Napakabigat, pero napakaliwanag. Ang ating mga sinasabi ay may halaga sa langit. Kaya hindi lang sapat na nagsisimba tayo o nananalangin, dapat pati ang ating pananalita ay nagpapakita ng pananampalataya, kabutihan at pag-ibig. Mga kapatid, tanungin natin ang sarili natin ngayon. Ano ba ang laman ng puso natin? Kapag tayo'y nagagalit, nasasaktan o nasusubok, ano ba ang lumalabas sa ating bibig? Galit ba o panalangin? Ang Diyos ay nagpapagaling, nagpapalaya siya, ngunit hinahanap niya ang puso na tapat, ang bibig na nagsasalita ng buhay, hindi kamatayan. Naway mamuhay tayo na ang bawat salita ay nagpapalakas, nagpapagaling, at nagpapahayag ng pag-asa. Hilingin natin sa Espiritu Santo na tayo'y linisin, na ang ating puso ay mapuno ng kabutihan upang ang ating pananalita ay maging daluyan ng kanyang pag-ibig. Amen.